At nagpapasalamat po kami sa Diyos na nandito na po't kapiling natin ulit si Senator Leila de Lima. Nung siya po ay nasa kulungan pa, talaga pong it was breaking our hearts all the time, pati po ang mga anak namin, because we know her heart. We know she is an honest, decent public servant. Wala po siyang gusto kundi pagsilbihan ng bayan. Kaya po tiniis niya ang nakakulong siya. Sana po ganitong mga klaseng tao, kasama na pong kumpare namin si Erin Tañada, lahat po ng kasama ni Kiko. Kami po yung talagang wala kaming nais kundi makatulong. Kung sino-sino po ang tumatakbo ngayon, lahat syempre sasabihin gusto namin makatulong. Alamin niyo po sa inyong pagre-research, pagtatanong, pag-aaral sa bawat kandidato kung sino po ang karapat-dapat iboto, kung sino po talagang walang kinurakot kahit kailan, walang kinita, abonado pa kami. Kaya po, sana po bigyan niyo ng konting pansin at kumbaga, ano yung ipagkalat natin sa ating mga kapwa na hindi pa naniniwala sa atin at sa ating mga pinaniniwalaan at pinaninindigan ang kung ano ang totoo. Yun lang naman. Wala tayong ibang hinihingi. Yung katotohanan lang. And of course, thank you.